So ayun mga katropa Nakakaburaot Kabuisit Dumating yung ating mineral ko Galing Galing Ito ah mm. Meralco. Mineral mm. ko uh, May ah May 4 2025 44,000 Hmm. Galing, no? So, kayo nukot na ko itong kuryente ko. oh, hmm. ventilador. Bihira mag-TV. O. Hmm. Oh. Ilang air ko namin na ginagamit, ha? Daddy! Mm. Mm. 44, ha? Magaling, eh. Mm. Ah, kagabi. Ah, solar. Solar ang ilaw namin ha. Ah, solar. Hmm. Wala kami binubugahan ha. Puro masilya pa lang ha. Masilya. Masilya. Ah. Ha? Masilya. Hmm. Diha pa lang. Solar. Ilaw namin sa talyera. Solar ulit. Mm. Napakain binubuga, no? Mm. Oh. Masilya. Tapos na to, matagal na. Tapos na to, matagal na. Oh, primer lang. Primer lang. Solar. Mm. Primer. Ah, masilya. Masilya. Mm. Masilya. Puro solar na yung ilaw sa gabi, oh. Ah. Puro solar yan, boy. Ah. Solar. Solar. Ah. ay lang air ko, no? Oh. Ayan, ah. Ah. Hmm. Puro masilya. Hmm. Saan nyo inuhugot yung meral ko nyo? Ay, ang kuryente nyo, reading nyo. O, oh, masilya. Puro masilya. Isambot si kami, puro masilya. Ah, uh, meral ko, saan nyo inuhugot to? O, oh boy. Isambon yan. Isambon lang to? <laughs> ang inay niyan. Meral ko, saan nyo inuhugot to? Nanguhula ba kayo sa kontador? Puro solar ilaw namin sa gabi, oh, hindi rin kami nag-iilaw sa umaga, syempre. Hindi kami gumamit ng compressor, bibihira dahil maliliit lang binubuga. Paano naging 44,000 to Nanguhula ng reading, aba. ko aba. Huwag ganon. Gising-gising, ko -gising, Hindi pinupulot ang pera, pinagtatrabahuan to. Utaragis yan. O, oh, 44, dapat nyo.